Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa kamatis. Sa video na to, pag-uusapan po natin yung iba't ibang problema na pwede natin ma-encounter sa pagtatanim po ng kamatis. Coming up! Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. So dito po nagtanim ako ng iba't ibang klase ng gulay. So kasama na po dito yung kamatis. Itong mga kamatis na to na nakatanim dyan sa container. Ito po yung kamatis na galing sa bunga na pinunla ko. Ang ginawa ko lang doon, nung niluto namin yung kamatis, inalis ko yung buto, nilagay ko sa tissue paper, tapos binaon ko po sa lupa, diniligan. Nung tumubo, nung malalaki na, saka ko po siya tinransplant ng isa-isa sa mga paso. Ngayon, nasa flowering and fruiting stage na sila. Actually, malalaki na nga po yung bunga ng ibang kamatis. So ngayon, pag-usapan natin yung mga problema na pwede natin ma-encounter sa pagtatanim ng kamatis. Kasi marami po nagsasabi na nahihirapan daw sila. Yung iba naman gustong matuto kung paano mag-alaga at magtanim ng kamatis. So makakatulong po yung information na ito. So sana po suportahan niyo yung Agrinihan sa pamamagitan po ng pag-subscribe at pag-share ng ating mga videos para makatulong tayo sa ibang mga farmer. So ngayon, ituturo ko sa inyo isa-isa yung mga pwede natin ma-encounter sa pagtatanim ng kamatis. Kapag ka na-transplant na natin itong mga kamatis, so kailangan po suportahan natin siya ng mataas na nitrogen para mabilis pong lumaki at hindi po sila mabansot. So ang ginagamit ko pong fertilizer, ito lang. Itong swamp fertilizer natin. Yung mga binabad po na organic matter, mga dahon ng malunggay, mga kitchen waste. Yan, medyo maputla na siya ngayon kasi araw-araw ko siya ginagamit. So time na para magdagdag naman ng mga organic matter. So yung mga fresh na organic matter, yung mga sariwang dahon, mga malunggay, yan po yung mayaman sa nitrogen. So makakatulong po yan para hindi mabansot yung ating mga tanim, lalo na itong mga kamatis, para mag-provide ng sapat na nutrients para gumanda yung mga dahon at maging effective sa halaman na mag-process or gumawa ng sariling pagkain. Kasi kailangan maganda itong mga dahon na to. Kung baga kung titignan natin, itong mga dahon ay parang mga solar panel. Kailangan po maganda, malalaki at berde para pag tinatamaan sila ng sunlight na pa-process niya, no, yung paggawa ng sariling pagkain. Kasi kakailanganin niya po ng sunlight, water and carbon dioxide para makapagluto ng sariling pagkain dyan mismo sa kanyang mga dahon. So sa unang stage ng mga kamatis, ang kailangan natin pagandahin dyan yung mga dahon. Kaya more on nitrogen yung binibigay natin. Sa mga conventional farmer, ang binibigay nila ay yung urea, yung mataas po sa nitrogen, yung forty-six zero zero or yung Ammonium phosphate, sixteen twenty. sixteen percent ng nitrogen tsaka twenty percent ng phosphorus. So yan po yung unang kailangan natin bantayan, yung pagkabansot. So yan yung mga unang magiging problema ng mga tanim natin kamatis. Then next is abangan natin yung pag-atake ng mga aphids. So kapag ka nakita nyo po na mayroon mga langgam dyan sa inyong tanim, i-check nyo po agad baka mayroong mga insekto dyan sa mga talbos. Kasi yung mga langgam na yan ay katandem ng mga aphids. Naglalagay po ng mga pagkain yung langgam dyan sa talbos, pinupuntahan niya ng mga aphids. Tapos yung mga aphids naman nagpuproduce ng pagkain ng mga langgam, no? Yung kanyang dumi ay pagkain ng langgam. Tapos habang kumakain dyan yung mga aphids, pinoprotektahan sila ng langgam laban sa mga ladybug na predator na aphids. Kaya meron silang symbiotic relationship. So, i-control natin yung pagkalat ng langgam. So, pwede kayo mag-spray ng pure vinegar na merong dishwashing liquid. Pero huwag nyo po siyang i-spray diretso sa tanim kasi malalanta po yung mga dahon. Napakatapang po ng mixture na yon. So, pwede nyo gawin, ipagpag nyo po yung puno. Tapos pag nasa lupa na yung mga langgam, saka natin siya sprayan. Or pwede rin yung baking soda spray. Mas maganda yon kasi pati yung aphids mamamatay. Pag may pag-atake po ng mga aphids, isa lang po yung ibig sabihin nun, yung tanim natin ay mahina, no? Mahina yung kanyang resistensya. Nasisense po yan ng mga insekto, ng mga peste. Kaya yan po yung kanilang inaatake. Kasi itong mga halaman, meron siyang sariling panlaban sa mga sakit at peste. Kumbaga parang tao rin na meron siyang resistensya. Kung malusog, meron siyang panlaban dun sa mga nabanggit natin. So kailangan lang natin gawin, patabain natin yung lupa. Tapos yung lupa na po yung bahala magpataba sa ating mga halaman. So tanong, paano kung applyan natin siya ng mga commercial fertilizer kasi tataba naman yung halaman? Ang problema po kasi doon, yung commercial fertilizer, para lang siyang temporary. Ang pinapataba niya kasi yung halaman, hindi po pinapataba yung lupa. Kaya yung resistensya ng halaman, hindi po natural. Kumbaga parang temporary lang. Kaya inaatake pa rin ng mga sakit kahit bumbahin natin ng mga pataba yung ating mga halaman. So mas maganda yung natural na pamamaraan, yung lupa yung patatabain natin. Yung susunod po na abangan natin, yung mga leaf miner. Yan o, mabilis siyang kumalat. Itong mga leaf miner na to, galing siya sa adult na moth. Nadadapo dyan sa mga dahon, tapos mangingitlog. Pag pisa niyan, magiging larvae, yan na po yung kumakain dyan sa mga dahon. Kaya makikita natin parang may mga mapa, may mga kinainan. Kasi itong larvae, yan yung stage sa kanyang life cycle na pinaka-destructive. Kinakain niya po yung tissue, kaya nagkakaroon ng mga markings dyan sa dahon. So ang pwede natin gawin, pwede natin yan pisain. Ito actually napisa ko na to. Kaya makikita nyo kulay brown na yung kinainan. Ibig sabihin namatay yung larvae. Pero kung hindi yan siya napisa, makikita nyo kulay ito, white yung dinaanan niya. Yan, kulay puti compare dito. So ibig sabihin ito, buhay pa yung larvae, dito patay na. So pwede natin yan pisain lang para mamatay yung larvae, tapos hayaan nyo lang dyan. Hindi na rin kakalat. Pero kung puno na yung dahon ng mga kinainan, mas maganda alisin na natin kasi useless na. Hindi niya na magamit yung dahon na yan sa pagluluto ng pagkain. So kapag ka inalis nyo yan, pisain nyo pa rin, tapos sunugin or ibaon sa lupa. Kasi itong mga larvae na yan, pag naging pupa, no, sa kanyang next stage, magiging adult siya ulit, tapos lilipad, babalik sa inyong mga tanim, mangingitlog sa mga dahon. So paikot-ikot yung kanyang life cycle. So kailangan kasi mabawasan natin yung kanilang population para hindi siya maging destructive sa ating mga halaman. Pang-spray naman na organic, pwede kayo mag-spray ng O H N, Oriental Herbal Nutrients, or yung baking soda spray, pwede rin, para mamatay po yung mga itlog, mamatay yung mga larvae, at hindi kumalat sa ating mga pataniman. Yung next na abangan natin dyan, yung fungus. So ito pong kamatis, mabilis siyang kapitan ng mga fungus, lalo na po yung mga dahon dito sa lower part. So yung prevention natin dyan, i-pruning nyo. Kaya makita nyo po dito sa mga tanim ko na kamatis, halos walang dahon dyan sa baba. Ginupit ko na nakaraan. So hindi naaabot ng pagtalsik ng tubig galing dyan sa lupa yung mga dahon dito sa taas, kaya hindi siya nagkakasakit. Pero kung nagtira ako ng dahon dito, makikita nyo po yan kulay brown. Mabilis siyang kapitan ng mga fungus. Tapos, pagka malinis kasi yung mga ilalim ng kamatis, mas nakaka-penetrate po yung hangin, mabilis matuyo yung surface, kaya hindi siya pinamamahayan ng mga fungus. Kasi yung fungus po, ang paborito niyang tirahan yung mga mamasa-masa na lugar. Tapos, kung malinis yan, nakaka-penetrate na po yung sunlight, kaya nadidisinfect yung surface, hindi po pinamamahayan ng mga fungus. Then, pag nagsimula na po siya magbulaklak, bigyan naman natin siya ng fertilizer na mataas sa potassium para mas marami pa po yung ibubunga ng inyong kamatis. Then, para po hindi basta-basta malaglag yung mga, mga bulaklak, Kailangan po natin mag-apply din ng calcium. So balat ng itlog, pwede nyo po siyang iihawin tapos durugin. Ibudbud dyan sa lupa. Pwede nyo rin siyang gawing calcium phosphate tapos i-spray nyo po sa mga dahon. Tapos yung pag-apply natin ng calcium, hindi lang po siya nakakatulong para tumibay yung kapit ng mga bulaklak. Nakakatulong din po yan para maiwasan yung blossom end rot, yung pagkabulok ng mga bunga. Yung parang may paso ng sigarilyo. Yung makita nyo dyan sa ilalim may mga kulay brown na parang paso-paso. Yan po yung blossom end rot. So solusyon doon is calcium. Then kung napansin nyo po ayaw magbunga, may mga bulaklak naman tapos ayaw mag sipaglakihan ng mga bunga, ayaw mabuo. So ang isang problema dyan, baka hindi po napopollinate itong mga bagong sibol na bulaklak. Kasi kailangan po yan mahalo yung pollen. So by the way, itong kamatis, yung kanyang kailangan para mabuo ay nandyan na po sa iisang bulaklak. Hindi tulad sa mga cucurbits tulad ng pipino, ampalaya, kalabasa, pakwan na magkaiba yung lalaki bulaklak tsaka babaeng bulaklak. Dito, magkasama na po sa iisang bulaklak. So pwede natin gawin dyan, i-brush nyo lang siya, itong mga bagong sibol ng bulaklak. Or pwede nyo pong uyugin lang. Or yung cotton buds, pwede nyo po yan ipahid dyan sa loob para ma-mix yung pollen at mabuo yung mga bunga. Then isa pang dahilan, baka nababasa yung mga bagong sibol. Kasi pagkabuka po ng mga bulaklak na yan at hindi pa siya napopollinate, tapos nabasa ng ulan or nabasa nung pagdidilig natin, masisira yung pollen kaya hindi po mabubuo yung mga bunga. So yan po yung mga dapat natin i-consider sa pag-aalaga ng kamatis. So kung meron po akong nakalimutan na hindi nabanggit, pa-share naman po dyan sa comment section para makatulong po tayo sa iba. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!